Magandang gabi mga kasawild, no? Ayan, sa sobrang mahal po ng bigas, sobrang mahal ng mga bilihin, lahat na ay tumaas na ang mga presyo ng ating mga pangunahing pangangailangan mga kasawild. Paano pa kaya makakabili ang mga ganitong pamilya, ang ganitong mga tao na umaasa lang sa pangangalkal ng basura para lang magkaroon sila ng ilalaman sa sikmura mga kasawild. Yung mga basura na mga tira-tirang pagkain na galing dyan sa mga restaurant na malalaki mga kasuwal, yung mga retaso ng mga karne ng mga isda na kanilang tira o kaya naman yung mga tira na pagkain ng mga kumakain doon sa mga restaurant na yon ay pinupulot ni tatay, no?
<clears throat> Yung si tatay, oh. Kukuha ng mga almusal. Tay, halika, halika. Hindi ka pa nag-almusal?
Hindi pa eh.
O, sige, almusal ka muna.
Salamat po.
Oo.
Bili na lang namin ng bigas.
Oh, sige, sige. Lagi ka dyan nangunguha, tay? Lagi ka dyan nangunguha?
Ngayon lang ako pumunta na naman. Dati araw-araw ako dito eh.
Eh, saan ka nakatira?
Diyan sa ano? Holy Spirit.
Binibenta mo yan, yung mga ganyang plastic?
Hindi. Pinagkargaan ko lang ng ano kasi yung balat ng tuna.
Anong gagawin mo dyan?
Lutuin.
Lo.
Hugasan.
Eh, pasensya na kayo say. Yun lang pera ko eh.
Oo, okay lang. Salamat po.
Balik-balik ka lang lagi dito. Basta pag may grasya tayo.
Nakita ko sa kanyang mukha nung siya ay aking inabutan, ano, ng 100. Pang-almusal ko sana yung 100 na yon. So sabi ko, isang pasahero lang naman, magkakaroon din ako ng pambili ng almusal. Kaya ibibigay ko na lang kay tatay, no. At tuwang-tuwa naman si tatay dahil pambili daw nila ng bigas mga kasuwild. Eh, hindi ho sila mabubusog kung awa lang yung ating bibigay sa kanila. Totoo pong nakakaawa mga kasuwild, pero kailangan po natin na Kahit papaano mag-abot po tayo sa kanila para malagpasan nila yung hapdi ng sikmura, mga kasuweld. Hindi ko po siya nakilala ng lubusan, hindi ko po siya natanong ng maayos dahil may pasahero po ako, nag-withdraw lang doon sa bangko. Kaya nagmamadali po ako na bigyan na lang siya para makaraos sila ng almusal kung may pamilya man siya. Pero nasabi po niya na ibibili na lang niya ng bigas yung 100 na binigay ko. So ibig sabihin mayroon po siyang pamilya. Mga kasuwel, di ba itong mga ganitong tao, no, lumalaban sila ng patas kahit na yung kanilang inilalagay sa sikmura ay alam naman natin na galing sa basura. So pag galing sa basura yan ay madumi na, mga kasuwel, no? At sila ay tuloy-tuloy lang sa kanilang buhay na parang wala silang problema, mga kasuwel. At maswerte po tayo dahil tayo nasa ganitong sitwasyon na kahit papaano ay mayroon tayong nasisilungan, nakakakain tayo ng tama sa oras at nakakakain tayo ng masusustansyang pagkain, mga kasuweld, at nakakapag-aral ang ating mga anak, no? At sila kaya, tanungin natin, no, yung mga ganun, nakakapag-aral ba kaya ang kanilang mga anak, mga kasuwel? Napaka lupit ng mundo para sa kanila dahil yung mga karapatan nila na dapat ay meron sila ay yun, nawala at hindi na nila naisip na sila may karapatan na ganun at nakalimutan na sila ng ating pamahalaan, mga kasuweld. Mga kasuweld, maraming maraming salamat.
Wild!